So, ito guys, nakikita natin ang napakaganda ng display nila, oh. Napakaganda ng display nila. Ayan guys, oh, maniwala kayo. Wow. Grabe, ang ganda. Grabe talaga, in love na in love ako sa mga bulaklak. Maniwala kayo guys. Napakaganda, ayan oh. Grabe, ang ganda ng display nila. Ayan oh. Diyos ko po, hindi nakakasawa tingnan. Ang ganda, ayan oh. Ayan. Totoong totoo ito guys, ayan oh. Ang ganda talaga ng display ng mga Austrian. Sobrang matyaga sila mag ano display. Mag isip ng mga ano idea. Ang ganda oh, ayan oh. Niwala kayo. So ayan guys, talagang nakakatanggal ng ano, nakakatanggal ng So ayan oh, napakaliit. Ang ganda. Ah, naku, grabe. So ang ganda oh, yan. So kaya guys, ang ating pamparelax at pampataba ng puso, ito na. Ayan. Kaya yung mga walang partner dyan, huwag kayong mag-alala kasi ito na yung pampaano ninyo, pampaganda sa ating puso. <laughs> Grabe, ang ganda oh. Alam nyo guys, hindi ko naman din inaasahan ito eh. Maniwala ko, dumaan lang talaga ako. Dumaan lang ako kasi meron lang akong nilaka na ano, inayos at kinuha. Tapos ayan oh, nadaanan ko siya. Napakaganda. Niwala kayo, grabe. Napakaganda yan oh. Ganda talaga, grabe. Sabi. <laughs> Hindi ako nagsasawa. Maubos lang yung oras natin dito pero hindi tayo magsasawang ano. Ayan. Ito ang display nila kapag mahal na araw. So ganito guys, ganyan ang mga Austrian, napaka ano nila, napaka ano sila, Catholic din kasi sila, kaya napaka ano nila sa mga bulaklak. Number one sa kanila ang bulaklak, tapos tradition, ayan. Napakahalaga sa kanila yung mga tradition. So ayan, di ba? Oh, ang ganda. Oh, yun. Oh. Di ba? Super ganda guys. Maniwala kayo. <laughs> So ayan ang mga rabbit. Wild rabbit.
Napadaan lang tayo dito guys at ito ang nating nadaanan. Napaka amazing display. Happy Easter sa ating lahat. At ito din yung oras ko nang papasalamat po ako sa inyo sa pagsuporta nyo sa aking maliit na channel. At thank you so much na dumadaan kayo guys at binibisita nyo ang aking mga upload, lalong-lalo na sa ating mahal na mga artista at mga mahal na taong kilala at nagbibigay sa atin ng aral at unang-una is pampasaya at kumbaga relax tayo kapag napapanood natin ang ating mga paboritong mga artista at paboritong mga kilalang tao at ang mga taong mga extra talent, ayan. Kasi naniniwala naman talaga ako guys na lahat naman talagang ano, karamihan sa mga ano natin is ating mga, hindi lang kababayan, siyempre sa buong mundo na bawat tao is merong extra talaga na talent at kumbaga parang akala mo magnet yung, alam mo yun, meron talaga silang kakaibang talino at bigay talaga na galing sa Diyos yung kanilang mga ano, talent. Siyempre lalo na sa ating mga artista at yung mga taong hindi kilala na magaganda, na hindi naman sila sikat pero magaganda at talagang mga magagalang, ayan. So kaya minsan may oras talaga siyempre nagsusungit din tayo, hindi natin maiwasan talaga na parang nakakalimutan natin, ay yun pala napaka-bless na pala natin, tapos nakakalimutan na natin magpasalamat at i-appreciate yung mga maliliit na bagay. Kasi nga na super blessed na tayo na minsan, kasi ako, meron kasi namang tao na pag sinabing super blessed, eh mayaman ka na, marami ka ng pera. Tama din naman, pero minsan kahit sabihin mo pag nakakain ka lang ng 5 times a day, di ba super blessed na yun, yung wala kang sakit, ayan. Wow, sabi ko sa inyo guys, grabe. Hindi ako nagsasawa dito. <laughs> Maniwala kayo. Napakaganda. Ang swerte ko na daanan ko siya. Tsaka wala masyadong tao ngayon kasi minsan punong-puno dito ng tao kaya hindi mo lahat ma ano yun, hindi mo lahat mapicturean, ganyan.
So ayan, tutukan natin ang napakagandang bulaklak. So ayan. Talagang paborito ko itong mga ito, yung display nila. Sobrang ganda. Thank you guys so much for watching. Happy Easter everyone. God bless.